200, pwede na oh.
5% na yun. Kaya pag kami walang ganyan sticker.
Ilang lalagay niyo yan? Ayun oh.
Video mo check para.
<laughs> Ayan.
Baka huli at unang pagsasagwan niya na to.
<laughs> Ayan guys, nandito kami ngayon sa anong lugar ba yun?
Baguio. Nasa Baguio tayo.
Oh, Baguio nga tayo, pero saan lugar sa Baguio?
Ah, nasa ano tayo? Parking ng Baguio. Nasa parking ng Baguio.
Parking ng Baguio. <laughs>
Ayan.
Ayun o, Burnham Park.
Ah, may graba.
Ayun, Burnham Park. Ayan.
Kala ko na parking na may graba.
Pakita tayo ba?
Eh, medyo madilim eh. Tayo'y kakain muna.
Tayo paganda.
Kakain muna tayo.
Oh, night market.
Ano ba daw? Pareho ba yung mga ano? First time sa Baguio?
First time ko rito.
First time namin itong ano. Hindi, pangalawang time na namin. So, kasi yung dati
First time ko ditong maglagalag. <laughs> Maligaw. <laughs> Ayan, doon tayo. Ayan, guys. Huh.
Alas 9 pa daw. Saan yung mga may mga pwedeng may makainan?
Doon sa may Good Fish Restaurant, sir.
Saan yan? Dito? Diretso lang yan.
Ayun, may kainan ako nakikita, oh. Pagtawid.
Kap, alas 9 pa daw night market.
Masarap din dyan. Ha?
Masarap din dyan.
Ah, masarap din dyan.
9 pa, sir.
9 pa.
Ah, 9 o'clock pa yan.
Sir, kumain.
Oh, dito ba tayo?
Opo.
Tingnan, tingin.
Ikot-ikot muna kayo dyan, sir.
Dito, dito, sir.
Pampagutom muna tayo.
Eto, saan ba kumain dito?
<laughs>
Dito, dito.
Hindi, baka may mga kainan dito.
Hindi, doon sa unahan, meron din eh. Pwedeng tumawid.
Huwag ka maniwala dyan kay Red Dragon kanina, sablay eh.
Alin?
Kumain ka.
<laughs>
Kainan ko tinutumbok natin ang
Hindi, may ikutan ata dyan eh.
Ay, iwan daw sila, break.
Ha? Sino yun?
Break.
Bakit? Ah, hindi pa nakatawid.
May pinapagalitan nata. May pinapagalitan.
Oo. <laughs> Pinapagalitan.
Hindi, ganap siguro sa kapatid na pwede natin makainan, mga inasal eh.
Ha?
Dito lang, malapit lang.
Kasi sa slaughter, malayo eh.
Saan ang daan? Saan ang daan? Nila?
Ay, baka malayo pa.
Dito, dito. Dito, dito.
Ito, pag ganun kayo, tapos dire-diretso yan, tapos pa may patas kayo.
Pataas.
Ah,
Ah.
Legarda.
malayo pa.
Sa may Mount Crest Hotel.
Okay.
Mount Crest Hotel, may papalma.
Mount Chris Hotel.
Palma.
Palma ang pangalan? Palma?
Palm Street.
Ano?
Palma Street.
Ah, Palma Street.
Oo.
Okay.
Kasi sa slaughter or
Palma Urbano.
Okay.
Palma.
Pamassage kayo, bossing.
Sige.
Masahe.
Yeah.
Pamassage muna kayo, boss.
Sige, kakain muna kami. Gutom na. <laughs>
Ay, oo, sige.
Thank you, thank you, thank you.
Pamassage kayo, madam.
Yan.
<laughs>
Ano yung tinanong mo, Kabebs, inasalan? Pagkainan.
Hindi, tinanong ko kung saan masarap kumain. Sabi niya, sa Slaughter, malayo. Tapos yun, yung oh.
Slaughter, parang katayan, di ba? Katayan? Slaughter.
Maganda sana mga inasalan.
<laughs> Slaughterhouse.
Mga inasal.
<laughs> Ayun oh, mukhang ano ah. Hahataw sa kanin ah.
Parang under rice.
Hindi, inasal lang.
<laughs> Ah, okay.
Yung mga inasal sa kalsada ba?
Ay.
Ah, yung mga barbecue, kamo.
Inasal. O hindi yung sa mga inasal, ah.
Oo, yung mga barbecue. Mga tuhog-tuhog.
Oo.
Yun.
Na merong kainan, merong kanin.
Ayan. Nagliliwan.
Wala man lang
Hindi ko first time dito, pero first time ko <laughs> maliligaw ngayon.
taga Baguio na nag-ano sa ating Laguna.
<laughs> Oh, okay ah.
Doon ng park na to.
Oh, punta tayo sa Burnham Park.
Baka may mga kainan. Parang ano, taho lang nakikita ko dyan lagi.
<laughs> Strawberry, no? Strawberry tao.
Strawberry taho.
City of Baguio.
Ayan o, yung hilera na yan o.
Turista.
Aha.
Anong oras na?
Andyan, bangka-bangka sa ilog.
Di pa kayo nakakapag-park.
Buti nga, oh, ano, no? Kapag park tayo, malamang mamaya puno na yun. Baka tayo lang din makalabas doon.
Hindi, tayo naman. Ang nasa likod ko naman, nasa harap ko si Lid, oh.
Ayaw nga, no? Oo.
Si Lid nasa likod.
Sana wag ano, wag nang dugtungan, ano? So ayan guys, pumasok na kami sa Burnham Park. Kasi wala, yung mga gusto namin kainan, ang haba ng pila. Sayang, di natin napuntahan.
Ini. Mabalin mo.
Sigurado, masasarap ang pagkain doon. Kasi pinipilahan eh. Yun, oh. Wow. Oh. Daming tao. Talagang Paskong Pasko na sa Burnham Park. Alright, picture tayo doon, oh. Ayan, mga ano, mga kainan, oh.
Tangin na, ito naman.
Pine Grounds Coffee.
Ang mahirap naman ngayon, mamili.
Mamili. Oh, ang ganda, no?
Samgyup na.
Ha?
Samgyup.
Paikot.
Samgyupsal. Yung kanina?
James Wright.
Yung
199.
Ano ba yun yung baboy?
LA yata.
Yung may baboy, yung ano natin doon?
Oh. Pwede na yun.
Ano, samgyup?
Not bad.
Saan ba yung pwesto?
Kasi dito, ikot-ikot lang tayo dito.
Mukhang wala rin silang specific na ano eh.
Ano?
Lang kakain.
Tsaka pag ano, pagkakuha mo kung saan saan.
Ano, Samgyup?
Hindi, ito may mga iba, may mga lami-lamesa eh.
Ano, doon sa samgyup na?
Tara, tara, laban na.
Let's go.
Tara, tara.
Let's go.
Wala tayong mahanap.
Tara, samgyup. Tapos mamaya, pagpasok naman natin, dami tao pala sa loob.
May nakatayo nga.
Pero mas konti kumpara dun sa ano.
Tara na, dito, ikot-ikot lang tayo dito.
Sabi ko na kasi kanina, samgyup na lang tayo, nag-ayaw pa tayo.
<laughs>
Enchanting Baguio Christmas.
Ang hirap ah. Ang hirap.
Tayo dumaan.
Yun oh. O, picture muna tayo. Nandito na tayo eh. JT's Manukan Grill. Bacolod Inasal Gidya. Alright, mukhang nakatagpo na kami na makakainan na walang pila. <laughs> Ayan oh, walang, ang luwag oh.
Hindi.
Dito na lang tayo. Yun oh. <laughs> Babalik na naman tayo. Ayan. Mukhang nagkasundo na dito ah. Ano, dito na ba? Final answer na? Asan na yung mga babae?
Club na rin sila.
Oh, <laughs> love, umakyat kayo? Yun, ito nga pala yung mga in-order namin guys, oh. Kanton. Oh. Yan. Kanton with barbecue. Oh, ako, inalo ko na. Sarap ng sausawan nito, oh. Panalo, oh. Sarap yung kanton. Mm. Panalo. Ayan, dumating na yung dessert namin.
Ano to? Kulang pa ng isang banana.
Mais con yelo tsaka ano eh. Dalawa lang naman eh. Banana con yelo. Ba't parang puro yelo lang nakita ko? <laughs> Ano sa ilalim? <laughs> Sa ilalim pala yung ano. Mamaya, ubusin muna natin to. Ito naman ngayon, titirahin natin. Mais con yelo.
Parang ang init sa Baguio ah. <laughs> Hindi naka-package kasi guys eh. Hindi naman namin to in-order na as in ito lang. Kumbaga parang package to dun sa meal na in-order namin. Ng pansit? Ah. Pampainit ng katawan niyan ka. <laughs>
Hindi sulit ang kinain natin kasi nagsisi tayo.
Mm. Kasi nag-ano ko parang mahalan kasi binayaran mo kasi di.
Mahal mo to.
<laughs> Hindi. <laughs> Ay, screenshot ko na lang.
Ganda naman ang nilagay mo sticker.
<laughs>
Ba't kami walang ganyan sticker?
Ilang lalagay niyo yan? Oh, yun oh.
Isip nyo, gusto ko lang mag-ride.
Ay, nagra-ride naman tayo ah.
Dahil di pa ako nakarating ng Baguio, yun lang.
<laughs> Both ride.
Gusto kasi maano.
Ay, video mo si Sek para baka huli at unang pagsasagwan niya na to.
Ayan.
<laughs>
<laughs>
Hindi nakaalis yun.
Oo, pwede.
Delikado.
Pangit na to.
Delikado. Dalawa sila tulog mamaya.
Kahit hindi na 30 minutes, ulit nyo na.
Ang sarap din pala nakaupo, no? <laughs>
<laughs> Dalawang pansit gisado. <laughs>
Si Babes naman, si Babes naman, si Babes.
Siyempre.
Babes.
Butasin ko pa ilalim nito.
Kanya-kanya na tayo, no? <laughs>
Bubagin nyo na yung arte niya. Puta. Yung mga naiisip niyo eh.
Bukas na ng dalawa.
Ride lang yung pinag-uusapan kasi, eh, ba't napunta pa tayo sa bangka?
Wala yan.
Pwede naman tayo mamasyal palibot, ah.
Kung nag-inuman lang tayo doon, safe pa tayo.
Oo nga, no? Hindi yun naman talaga plano namin. Sabi ko, bakit mag-video-video lang tayo? Eh nakita, oh, 400 lang oh. O, kaya natin yan.
Tapos sila, nai-enjoy tayo, hindi. Puro pagsisisi. Hindi ko kami masaya, kunyari lang to.
<laughs> Click din. <laughs> Alright.
Ilan ba sila? Kung lima sila.
Ano, Cap Beach? Ano masasabi mo na tayo nakabalik na dito sa lupa?
Good.
<laughs>
At lecheng arte yan. Buwagin nyo na yan.
Buwagin na.
Tayo.
<laughs> Dito tayo, dito papunta natin kanina, di ba?
Oh, night.
Oh, dito na, tuloy na natin. <laughs> Dito, oh, dalan dyan, oh.
Dito, andyan tayo sa night market. Wala din night market.
Yung magbangko.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa night market. Dito din lang, malapit lang sa Burnham Park. Nandun yung Burnham Park. Tapos tumawid lang kami. So ito, ang daming tao.
Kaso carbohydrate sa kinain ko kanina, carbohydrate sa ano, puto
<clears throat>
Alay.
bumbong.
Oh, puro carbo yan. Ay, ito oh. Ito penoy oh, tsaka balot. <laughs> Ito oh, grilled balot. Tsaka penoy.
Ito pinipilahan.
Ano ba yan? Ah, puto bongbong, bibingka. Tara, Christmas spirit na talaga. Ano yun?
Oo, kasi parang ano ba yung kinakover nila doon?
Tanglu?
Hindi kanina doon sa ano, magkano doon? 300?
Oo.
Eh dito kaya?
Ah, ayan oh. Oh.
Kasi parang dun sa ano eh.
Pulutan oh. Oh.
Magkano dyan? Ah, 50?
Ah, yung ano, strawberry.
Ah.
Ano yung caramel?
Coat nila doon. Anong kinakoat nila dyan?
So, ay, asukal.
Sugar? Ah.
Sugar yan?
Sugar coated.
Kasi sinano sa tubig.
Hindi.
Yung strawberry.
Para tumigas kagad.
Ah.
Hmm.
Ano to? Malamig na to?
Wow.
Isa lang. Pwede isubo to?
Oh, ayos ah.
Okay po.
Oo nga oh. Oh.
Oh, malamig na pala eh.
Oh, hindi sinasawsaw sa ano yan eh.
Sa malamig na yung <laughs> tubig para.
Sinasawsaw sa laway ng dragon. <laughs>
Oh. Patingin nga.
Asukal kasi ito, asukal.
Oh, titikman natin ha. Oh.
Ah, may yelo.
Hindi.
Crispy. Crispy yung yelo. Crunchy yung yelo. Mm. Fresh na strawberry, ang sarap. Ang tamis. No?
Mm.
Okay pala na.
Pero,
Bigay ko sana si Cupcake na sa likod.
Sarap. Sarap, strawberry.
Meron ma ibang fruits oh.
Mm.
Harap.
Kaya ako din, saan pwede ito ilagay?
Yung pala yan, oh. Yung prutas, ilulublob dyan. Tapos lulublob dito. Ayun. Pwedeng puro strawberry, pwedeng may ano, may grapes. Ayun.
Ay, dito na eh. Dito.
So, mga chicken skin, no?
Madam.
Dito, pila ang puto bumbong. Oh, haba ng pila, oh. Tignan natin yung paggawa ng puto bongbong. Okay. I-steam. May keso. Sarap.
Ayan guys, pauwi na kami. <laughs> Nakakapag-ikot-ikot na kami, nakapag-boating na kami. Tapos yun, nakahanap na rin ako ng pamalit dun sa sapatos ko na natuklap. Ito, doon sa night market.